Alright, magandang araw, Pilipinas. Live po tayo ngayon, no, dito sa ating YouTube channel ng BraboNews at ito yung pinakahihintay ng marami ngayong araw na ito, partikular na ang mga nag-aabang, no, sa Senado dahil ngayon ang resumption, no, <clears throat> nagkaroon uli ng sorry, ngayon uli yung pagdinig dito sa Senado nitong committee ni Senator Risa Hontiveros, particular na, to be specific, itong kay Pastor Apollo Quiboloy base doon sa kanyang naging privilege speech na ayon sa kanya ay mga pang-aabuso, no, sa loob ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Ito yung official na pangalan ng religion ni Pastor Apollo Quiboloy. Kilala na, kilala siya sa tawag na Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon, nagkaroon lang ng break kanina sa hearing sa Senado, ngunit inaasahan natin na ito'y magpapatuloy. Yun pala, dahil nag-ruling si Senator Risa Hontiveros na ito rin inaabangan ng marami na ma-cite in contempt si Pastor Apollo Quiboloy dahil hindi nga siya dumalo sa Senate hearing ngayong umaga.
So pursuant to Section 18 of the Rules of the Senate, as chair of the committee and with the concurrence of one member here with me, I cite in contempt Apollo Carreon Quiboloy for his refusal to be sworn or to testify before this investigation. This committee requests the Senate President to order his arrest so that he may be brought to testify. I so move.
So maraming mga taga-suporta, no, ni Pastor Apollo Quiboloy ang naroon ngayon sa labas ng Senado at sila ay nagsasagawa ng hindi natin masasabi na protesta, no, protesta, kundi isang rally bilang suporta sa kanilang religious leader na si Pastor Apollo Quiboloy. At nakita rin natin doon ang ating mga kasamahan sa media na sa ilalim ng SMNI, no? At <clears throat> well, sa marami siguro nakakagulat, pero sa mga nag-aabang, no, na mga media eh hindi na nagulat sa ginawang pagtutol ni Senator Robinhood Padilla, no, na ma-cite in contempt si Pastor Apollo Quiboloy. So pinakinggan naman siya ni Senator Risa Hontiveros ang kanyang pagtutol at tinake note ito.
Ipagpaumanhin niyo po ninyo, akin pong tinututulan ang naging pasya na ma-contempt si Pastor Quiboloy. With all due respect, ma'am.
Kasi kung inyong matatandaan, mga kabrabo, nung nakaraang pagdinig, si Senator Robinhood Padilla lang ang nakita natin na dumalo din. Kasi member siya nitong tinatawag na Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. No? Isa siya sa mga majority member. Yan. Ngayon, nung nakaraan ay ang komento niya lang o ang pahayag niya lang ay na sana ay lahat ng mga nag-aakusa kay Apostol Apollo Quiboloy ay magpakita ng kanilang mukha, no? Kasi naka-face mask nga dahil sabi nga ni Senator Risa Hontiveros, ito ay protection din sa kanila, no? Sa mga resource person o mga <clears throat> witnesses pa nga ang tawag. So, doon pa lang, maraming nagsasabi na kakikitaan na na si Senator Robinhood Padilla ay panig, no, kay Apostol Apollo Quiboloy. At ngayon nga ay nakumpirma ng marami, sabi ng mga nakakausap natin, na talagang makakibuloy <laughs> si Senator Robinhood Padilla kasi siya ay tumutol na ma-cite in contempt. After lang ng break, nagkaroon lang ng break, pagbalik nila uli, so sinabi ng chairperson na si Senator Risa Hontiveros na may pagtutol sa kanyang ruling na ma-cite in contempt itong si Apostol Apollo Quiboloy.
Well noted po ng chair ang objection ni Sen. Robin sa ruling ng chair holding Pastor Quiboloy in contempt. Meron naman po tayong gabay mula sa ating rules, Section 18, ito po yung Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation. So yung Section 18 po tungkol sa contempt, nakalagay po doon, a majority of all the members of the committee may, however, reverse or modify the aforesaid order of contempt within 7 days. So, well noted. Shukran, Sen. Robin.
Maraming salamat po, Ginang Tagapangulo. At gusto ko lamang pong malaman ng mga panauhin natin at ng mga sumusubaybay po sa mga ganap na ito. Ang akin pong mga kadahilanan para humingi ng una ng pagpapakumbaba at ang karapatan ng pag-object, ang hindi pagsang-ayon. Napag-usapan po namin ito ng mahal na senadora na aking pong ginagalang, sinasaluduhan at palagi ang nagpupugay sa kanyang mga ipinaglalaban.
Ako po ay nagpapasalamat muli sa inyo, mahal na ginang tagapangulo, sa pagtanggap po ng aking objection. Maraming salamat po.
So, hindi naman na ipinaliwanag ni Senator Padilla ang kanyang dahilan kung bakit siya tumututol. Basta ang sabi lang niya ay na bilang miyembro ng komite ay may karapatan siya na tutulan ang anumang ruling. Ngayon, ang tanong ngayon dito, mga kabrabo, paano kaya ito? Masusustain kaya ito or matutuloy kaya na ma-cite in contempt para ma-issuehan na ng warrant of arrest itong si Apostol Apollo Quiboloy ng Senado? Binasa ni Senator Risa Hontiveros itong rules ng Senado kaugnay sa pag-cite in contempt. So sabi doon, bilang pag-quote, eh sabi niya, majority ng miyembro, ng lahat ng miyembro ng committee ng Women, Children, Family Relations and Gender Equality.
At sa 7 araw po,
May 7 araw po ang majority of the members of the committee.
Ilan po ang Majority?
Opo.
Opo.
Na gawing formal itong pag-object sa ruling ng chair holding Pastor Quiboloy in contempt.
Pag sinabi po ba, ginang tagapangulo, ito po ba yung miyembro natin? Opo, sila.
Tama po, Sen. Robin. Ito po yung majority of the members of the Committee on Women.
Opo. Yun lang pong members lang po, no? Malinaw po, no? Hindi po kasama yung mga leaders. 7. Bali 6 pa po.
Ang nakalagay po sa Section 18, contempt, ay a majority of all the members of the committee.
Opo. Okay po. Maraming salamat po ulit, Ginang Tagapangulo. Maraming salamat po.
So batay sa record ng Senado, mayroong 11 members itong committee na ito. Ang chairperson, walang iba, ayan nga, kundi si Senator Risa Hontiveros at ang kanyang partido ay Akbayan, no? Ayan. Ang vice chairperson dito ay si Senator Nancy Binay. Yan ang kanya namang partido ay UNA. Yan, sa kanyang father yan, na si Vice President Jejomar Binay. At miyembro din si Senator Pia Cayetano ng Nacionalista, Cynthia Villar ng Nacionalista Party, Grace Poe, Senator Grace Poe, Nacionalista, sorry, Independent. At ganun din si Senator Imee Marcos, Nacionalista din siya. At itong si Senator Robin Hood Padilla ng PDP Laban ni President Rodrigo Duterte.
Miyembro din si Senator Raffy Tulfo, siya ay isang independent. At si Senator Bong Go ng PDP Laban, magkapartido sila ni Padilla. Si Senator JV Ejercito, siya ay Nationalist People's Coalition Party o NPC. Ganon din itong si Mark Villar ng Nacionalista Party. So ngayon, pwede kayong mag-comment, mga kabrabo, no, kung matutuloy ba o sasang-ayunan ba ng majority members itong ruling ni Senator Pia Cayetano. Ah, no, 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 sorry, ni Senator <laughs> Risa Hontiveros, no, na ma-cite in contempt at maisyuhan ng warrant of arrest ng Senado itong si Pastor Apollo Quiboloy, no? So tingnan ninyo kung ano ba ang mangyayari dito. Ma-outvote ba at hindi matutuloy? Kasi pag majority na boboto o sasangayon kay Senator Robinhood Padilla, natutulan, dahil tinutulan nga niya na maisyuhan ng cite in contempt at maisyuhan ng warrant of arrest, eh hindi maisyuhan ng warrant of arrest si Pastor Apollo Quiboloy. No? Pero kung majority ng 11 members, no, ay sasangayon kay Senator Risa Hontiveros, eh masa-cite in contempt at maisyuhan ng warrant of arrest itong si Pastor Apollo Quiboloy. Ayan. So yun yung update ngayon habang nagpapatuloy yung Senate hearing ngayon dito sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. No? So sa pagsusubaybay natin sa mga Senate hearing, no, talagang hindi maiwasan na mayroong mga hearing na ang chairperson lang ang nandoon. At dahil ang isa sa mga dahilan ay na marami din silang hearing, maraming ina-attendan na hearing. Ang totoo, hindi pa natin nakita ang majority na members na ito, 11 members, majority na dumalo dito sa Senate hearing ni Senator Risa Hontiveros mula nung nag-umpisa itong hearing na ito, no? In aid of legislation ang layunin ng hearing na ito. Ngayon, eh, <clears throat> ang President Pro Tempore, no? Si Senator Loren Legarda, tapos Majority Floor Leader na si Senator Joel Villanueva, at ganoon din itong Minority Floor Leader, no? Itong tatlo na to ay mga ex-officio members, no? Ex-officio members. Ang alam natin ay hindi sila kasama doon sa voting kasi kung bakit 11 yan, dahil usually sa pagkakaalam natin ay kailangan may plus one. No, halimbawa, nagkaroon ng botohan kung 11 yan, so 10, 10. Sorry, 5, 5. So 10. So di, ano yon, walang mananalo. Kaya may pang-11 para yung natitira, eh, yun yung magde-decide kung ano ang mangyayari. Yan. Kaya nga majority wins. No? So, titingnan natin, susubaybayan natin, mga kabrabo, kung ano pa yung susunod na kabanata nitong Senate hearing na ito. At for sure, yung mga taga-suporta ni Pastor Apollo Quiboloy doon sa labas ng Senado na nagsasagawa ng rally para sa suporta, eh, tuwang-tuwa kapag nalaman nila ito na tinutulan ni Senator Robinhood Padilla ang ruling ni Senator Risa Hontiveros na hindi ma-cite in contempt at hindi ma-issuehan ng warrant of arrest itong si Pastor Apollo Quiboloy. So, abangan natin ang susunod na mga mangyayari at naka-antabay tayo sa Senate hearing na ito sa Senado. Yan po ang ating live na update kaugnay dito sa Senate hearing sa di umano mga paglabag at pang-aabuso ni Pastor Apollo Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Ito po si Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.